The larger scheme of things, Sara is unimportant. So please do not file impeachment complaints. It will only distract us from the real work of governance, which is improve the lot of all Filipinos. Ito daw yung message ni Presidente sa House leadership.
Actually, hindi ko pa po alam yan. Wala naman po akong nare-receive na communication from the House leadership. Sa ngayon po, ang naging concern lamang po namin ay yung issue po dito sa hindi po pagharap ni VP sa NBI dahil ang ginagawa nga pong rason o dahilan ay ito pong aming committee hearing.
Well, no, wala tayong kasiguruduhan, ano, kung saan nga po nanggaling yung text messages na yan. Pero kung ang pinag-uusapan ay impeachment, lahat naman ng tao, no, may karapatan na mag-file ng impeachment. At siguro nasa kanya-kanyang konsensya na yan, no, ng mga bawat miyembro ng Kamara kung susuporta sila sa impeachment na may magpa-file dahil siyempre hindi naman natin po pwede ring pigilan, no, ang mga miyembro ng Kongreso pag merong gustong miyembro na sumuporta sa isang impeachment complaint. Pero kami kasi sa administrasyon, hindi pa nga namin pinag-uusapan, no, patungkol sa impeachment dahil abalang-abala nga kami, no, lalong-lalo na dito sa aming mga gawain sa Kongreso. Talagang gusto natin malaman kung ano yung katotohanan, gusto nating malaman kung ano ba talaga yung mga nangyari patungkol siyempre sa confidential fund, no, ng Office of the Vice President at saka sa confidential fund, no, ng Department of Education. At nakikita rin natin na abala din kasi yung ating mga enforcement agencies, so katulad ng DOJ, NBI, no, mga kapulisan sa pag-iimbestiga kung may nilabag bang batas, no, ang ating Vice Presidente, lalong-lalo na sa technical malversation, kung may nilabag ba siyang plunder, kung may nilabag ba siya sa Anti-Terrorism Act, no. So tingin namin yun ang mas importante na kailangang bigyan ng importansya yung mga reklamo na yon sa ating Vice Presidente.
Ngayon po ang panahon na pinakamadami pong ganyan, yung mga bali-balita sa mga maririnig natin na kung ano-anong sinabi ng ganito, sinabi, balita ni ganito. But as you can see in the House of Representatives, hindi naman po kami nalihis. Hindi rin po kami natamaan ng mga iba't ibang diversionary tactics. Kahit na marami pong balita sa labas, marami pong noise coming from the outside, the House of Representatives has been very consistent that we were focused on issues of legislative inquiry, issues po dito sa mga hearings natin. And we will continue to do that, no? Siguro po kailangan ma-verify din po yung Yung mga kumakalat na information na yon. But as far as the House is concerned, as far as kasama po namin si Chairman Joel, nakafocus po kami dun sa mga iba't ibang hearings, hindi lang po sa Blue Ribbon, but also the Quadcom.
Sir, I understand that you said po na hindi pa napag-uusapan yung tungkol sa impeachment, pero meron pong statement si VP Sara Duterte recently, and sinabi po niya, if you would like to comment on this, sabi po niya, "If I get impeached, that's my end. Gumastos at magwaldas ng pera ng gobyerno para impeach ang Vice President, para pagtakpan at pagtakpan ng kakulangan at pagsisinungaling ng ating administrasyon, pagtakpan na yung mga pangako ay napako at babanatan at babanatan nila ako. They can try and then let's see."
Well, it's another diversionary tactics ng ating Vice Presidente, no? Para iiwas na naman ang usapin tungkol dun sa nangyari, no, sa pondo ng Office of the Vice President at saka sa confidential fund ng Department of Education. Ang pakiusap ko lang, sana mag-concentrate tayo doon sa kung ano ba talaga yung tunay na usapin. Ang tunay na usapin dito is may nawawalang pera na pera ng ating gobyerno, hindi naging tama yung paggastos, nagkaroon ng kapabayaan sa pag-handle, no, ng confidential fund ng Office of the Vice President at saka ng Department of Education, at kailangan may managot dito. Doon tayo mag-concentrate kasi alam naman natin na itong mga ibang issue na ito na kanilang sinasabi at kanilang inilalabas is diversionary tactics lang ito sa pag-iwas sa responsibilidad ng ating Vice Presidente. Napakasimple lang naman ito. We want transparency, we want accountability, at kung sino may kasalanan, siya ang dapat managot.
Unang-una, yung primary purpose po ng investigation din po natin on top of that ay in aid of legislation. By next week, magfa-file po kami ng mga House bill na naging produkto po nito pong investigasyon. So, kaya nga po sa totoo lang, yung impeachment po ay hindi pa po na pag-uusapan at kung ano pa po dahil sa totoo lang nakapokus pa po kami dito po sa mga iba po pong usapin.
Opinion niya yon. At kami naman po dito, yung katotohanan at pagtuloy po ng hearings ang aming tinitignan dahil yun po ay utang namin sa taong bayan. So we will stick with that and we will still continue po kung anong trabaho na ginagawa namin dito sa House of Representatives.
Sir, she also made another statement po regarding naman po doon sa planong pag-file ng violation nga po on anti-terrorism law. Ang sabi po niya, sinusubukan daw po nila to reach yung aking properties, yung assets niya, yung violation nga raw po nito ay ginawa nila kay Kong Arnie Teves. They are doing the Arnie Teves playbook. Your comments.
Well, Again, no, this is another, I mean, a statement of the Vice President na sana pag-isipan niya mabuti, no? Dahil iniisip niya there is a grand scheme na pinagtutulungan siya. Pero actually, ito yung resulta ng kanyang mga pinagagagawa, no, at pinagsasabi. Although sa nakikita ko, no, ito personal na opinion ko, nakita naman natin yung ano, yung, no, yung batas na ipinasa nila sa terrorism, no? At talaga nakita naman natin na meron siyang violate doon. Pero kailangan nating hayaan, no, na ang Department of Justice, ang NBI, at ang ating mga law enforcement unit na mag-imbestiga kung talagang may nilabag ang ating Vice Presidente. At kung nakita nila na may inilabag, nararapat lamang na filean talaga siya ng kaso. Kasi may nilabag siyang batas, kailangan siyang pananagutin.
Dagdagan ko lang si Cong Jay, no? Hindi to playbook ng ibang tao. Playbook niya ito. Kasi siya lang po ang nagtangkang gumawa na tangkain na patayin ang ating Pangulo, ang First Lady, at ang ating Speaker.
Sir, kasi thank you so much. Pero regarding lang po ulit dun sa impeachment complaint, you mentioned po before, I think a month ago, Chair Chua, na may nakikita kayong grounds kay VP Sara nga po sa hindi pag-explica ng itong mga confidential funds. I think you mentioned about graft and corruption and betrayal of public trust. Do you still hold this same sentiment pa rin ba?
Kasi natanong po sa akin yan sa isang interview kung may ground. So, base po sa aming investigasyon, maliwanag naman po yung ground. Ang tanong lang naman po dyan kung ito po ay itutuloy.
Tutuloy po ba, sir?
Sa ngayon, wala pa nga po na pag-uusapan, kagaya po ng binanggit ko. Kaya nga nagugulat po kami kung saan po nanggagaling yung mga ganyang salita. Dahil unang-una, siyempre, alam naman po natin yung sitwasyon ngayon. By next year, election na. So, lahat busy. So, hindi rin, kaya hindi ko po masagot kung totoong magkakaroon ng impeachment dahil by February, start na po ng national campaign. By March, start na po ng local campaign. So, yun po ang hindi ko po masagot.
Ano po ba ang parang marching order po ni Speaker or ni PBBM?
Wala naman po sa amin binabanggit pa eh, as of now eh. Kaya nga po, sinasabi ko po, ito po ay pag-uusapan pa ng mga miyembro kung ano ang magiging laman ng aming committee report. But definitely, magiging laman po niyan ay yung mga batas na amin pong napag-usapan na siguro kailangan maging priority bill po para po maiwasan na po yung mga ganitong klaseng problema in the future.
<laughs> Yung rift siguro, hindi ko alam kung proper word yung rift. Pero definitely, iba naman po yung nag-aaway sa inaaway. So, <laughs> ang pananaw ko po dito kasi inaaway nila yung Pangulo eh.
So kitang-kita naman po, it's very obvious na sisi dito, sisi dyan. Pero at the end of the day, we all should be accountable for our actions. And as we all know the President, alam naman po natin yung Pangulo, eh talagang kung pwedeng magtrabaho na lang siya, magtatrabaho na lang po siya para sa ikagaganda ng bansa. Pero syempre, he won't take this sitting down. Binigyan, dineath threat ka po. So, <laughs> kahit sino po sigurong mamamayan, eh ganun din po ang response sa nangyari. But again, I think the president is working and he feels na he should be above itong mga nangyayari ngayon. But tao lang po siya. So, kailangan niya pong magtrabaho para nga po, yun nga, masolusyonan pa rin at kung magkaroon man ng, kung parang ang tingin ng tao ay political crisis, nakaback up po saka steady po yung foundation natin, especially po sa ating economic sector.
Alam po ninyo, ako sa totoo lang nalulungkot po ako dahil nung ako po'y nagsimula dito sa Kongreso, ako po'y hindi kabilang sa kanilang partido. Hindi po ako kasama sa Uniteam. Kaya lang po, ako po bilang isang mambabatas, ako po kasi naniniwala na lahat po tayo, people have spoken, nagsalita na po ang tao nung eleksyon. Dapat po lahat kami, we should rally behind the president. Why? Because kung ang presidente po ay naging matagumpay, ang bansa po natin ang makikinabang and it will redound to the benefit of the people. Pero kung ang presidente po ay hindi naging matagumpay, ang kawawa rin po ang bansa natin.
Nagsimula lang naman lahat ng kaguluhan na ito noong mangarap ang ating vice presidente na maging presidente ng maaga. Nung mangarap ang former president na paupuin yung kanyang anak na maging presidente kaagad. Doon naman nagsimula lahat ng ito. Nakita naman natin ng ating presidente, eh, si Presidente BBM, napakamahinahon na leader, napakamahinahon na tao dahil yan yung kanyang personalidad. Hindi pumapatol sa kahit anumang usapin na tingin niya makakasakit, no, sa ekonomiya ng ating bansa. Nakita naman natin ang pagtatrabaho ng ating presidente kasama ng ating speaker. Wala silang ibang gustong mangyari kundi umangat, no, ang kabuhayan ng ating mamamayan. Kung wala lang sanang maagang nangarap, wala lang sanang maagang nag-ambisyon na maging presidente, tahimik naman ang lahat, no? So, yung mga nangyayaring usapin na ito ngayon, alam naman natin pare-parehas kung ano yung pinagmulan, no?
Actually, wala naman pong conditional threat sa batas. Ang threat, threat is a threat. So, kung ano man po, tsaka lahat naman po tayo siguro napanood natin. So, medyo disturbing po talaga. At saka talagang worries. Nakakaano po talaga, nakakabahala po talaga yung mga binitawan na salita. Kaya nga po kami po sa mga kasama po natin dito sa committee, ito'y binibigyan namin ng top priority. Dahil buhay po ng Pangulo ang nakataya dito.
Prepare po ng military junta kasi between the president and the vice president, meron pa rin pong sumusuporta sa, nakikisimpatay sa vice president, although maliit lang na portion sa among the junior officer po ng AFP. Yung pong smoldering hatred niya, do you think it could fuel rebellion? Kasi po in other countries kasi yung massive na mga ganyang issue po ay lumalaki. Opo, ay mga resentment, pero although dito wala naman gaano po, maliban lang dun sa mga ka-DDS.
Well, naniniwala tayo sa profesionalismo ng ating armed forces. At nakikita naman natin 'yan sa mga sinasabi, no, ng ating sa liderato ng armed forces na dapat hindi sila idinadamay, no, sa away politika dito sa ating bansa. They are here to protect the people, they are here to protect the Constitution, ano? At sana i-spare na lang natin sila sa mga ganitong klaseng usapin at wag na lang natin silang idamay, no? Katulad ng mga binitawang salita ng ating former president na talagang alam natin na mali at hindi katanggap-tanggap at nakakapagbigay ng ano, no, ng dibisyon, no, sa ating bansa. So nagpapasalamat kami, nagpapasalamat ako sa leadership ng military, sa kanilang profesionalismo at talagang sana ipagpatuloy nila yung pagtatanggol sa konstitusyon at pagtatanggol sa ating mamamayan.
Nung isang araw po, napakinggan ko po yung statement ng dating PDEA chief, si Colonel Dionisio ba yun? Maganda po yung kanyang sinabi na ang mga military po, ang kanila pong loyalty ay nasa konstitusyon. Ako po'y naniniwala na hindi naman po sila magpapagamit sa politika at lahat naman po ang mga military natin ngayon, ako po'y naniniwala ay mga professional. At the end of the day, ako po ay malaki po ang tiwala namin na ito po ay hindi mangyayari.
Thank you. Sandro Chona from Bilyonaryo TV.
Sir, follow up lang ako. Sir, ano pong thoughts ninyo as lawmakers na merong civil society, merong civil groups who would want to file impeachment complaint versus VP Sara?
Eh kagaya po ng kaninang binanggit ni Congressman Jay Khonghun na lahat naman talaga ay karapatan ito eh. At the end of the day, syempre, lahat ang mga opinion ng bawat isa, bawat sektor, eh dapat respetuhin po natin.
Again, ano, dapat nating irespeto yung karapatan ng ating mamamayan, no, na mag-file ng impeachment o ng reklamo sa kanilang mga opisyales, including po sa ating Vice Presidente. Hindi po natin ito kailangan saklawan at kailangan din nating igalang kung meron man sa Kongreso, no, mga na miyembro ng Kongreso na mag-i-endorso nito. Pero kung kami tatanungin ninyo kung meron bang stand ang administrasyon ng Kongreso sa pangunguna ng ating speaker, wala po, hindi po namin yan napag-uusapan. Kung meron bang iniutos o sinasabi sa amin, again, hindi po namin yan napag-uusapan. Ang isa lang ang importante sa amin, no, magawa ang aming responsibilidad, matapos ang aming hearing, makapagpagawa kami ng committee report, no, sa pamumuno ni Chairman Joel, at makapagpasa kami ng mga batas na kung saan mas mapoprotektahan yung paggastos, no, sa confidential fund ng bawat ahensya. Kasi naniniwala po kami na hindi na ito dapat maulit, no? At dapat magkaroon tayo ng safeguard, lalong-lalo na sa paggamit o sa pag-disburse, no, ng mga confidential fund ng kahit anong departamento ng ating pamahalaan.
Wala. Saka dagdagan ko na rin lang, syempre constitutional na duty namin yan as legislators. At kung meron mang may hain or wala, kailangan, syempre pag may naghain, kailangan naming actionan. Either we approve it or we don't. Yes. Thank you.
So sirs, hindi po kayo magpapadala kasi with all that happened exactly last week. <laughs> Diba ganitong araw yan last week, hindi po kayo magpapadala dun sa emosyon, sa seemingly pambabastos as an institution sa Kongreso.
Nagbigay naman po kami ng reaction eh during the previous na press con na syempre hindi kami sang-ayon dun sa mga nangyari. Ngunit sabi ko nga baka this is a bigger diversionary na tactic. So kami po sa komite with our chairman, talagang nakafocus po kami sa issues eh. Pero syempre nakakabahala, nakakatakot, sabi ko nga, na aabot sa ganung punto. Sabi ko pa nga, sino kayang hired assassin na to? International, local, anong death squad galing to? So may mga <laughs> tanong tayong ganun kung saang death squad, sino ba itong mga taong to? Yun yung mga imbestigahan. Ngunit hindi kami pwedeng, sabi mo nga, hindi kami pwedeng magpadala sa emosyon namin kasi nga may goal kami sa komite, which is yung mga hearings namin at makagawa kami ng, ma-improve namin itong mga batas na to na may mga loopholes na siguro kailangan ng i-update. Nandun po yung focus ng committees.
We are not delusional, no? We are focused, no? Kung ano yung trabaho na aming kailangan gawin, kung ano yung trabaho na aming kinaharap. We are not mentally stable, no? We are not emotionally unstable, no? So, we are in the right mind. Alam namin yung trabahong kailangan namin gawin at alam namin kung ano yung mga kailangan namin tapusin in aid of legislation.
Thank you. Vic Somintac from Net25. Please proceed with your questions.
Okay. Sir, clarification lang doon sa regarding sa issue ng impeachment. You made mention na Chairman Chua na kung may grupo na magsasampa ng impeachment against the Vice President, isa ang dahilan na medyo makakahadlang is yung time constraint na because next year by January to February, February to March, campaign period na. So, meaning to say, yun bang election period, isa rin yon sa magiging hindrance para hindi kumbaga, magkakaproblema doon sa pag-push through ng impeachment against the Vice President?
Well, that is only my personal opinion. Dahil at the end of the day, syempre, hindi ko rin naman po alam kung biglang final po yan, syempre, mauobliga rin po yung mga senador to act on it. Di po ba? So, but that is only my personal opinion dahil tinitingnan din po natin dahil syempre lahat naman po kami ay may kanya-kanyang gawain. So, ito po, yun ay personal ko lang pong opinion.
Okay. Marian Enriquez from TV5.
Sir, yung regarding lang po ulit sa good government, meron na po ba tayong like timeline? Nakikita ba natin na, yung kailan ba natin nakikitang matatapos po itong <laughs> good government hearing?
Actually, kung ako pong tatanungin, siguro baka hingin ko po yung opinion ng mga kasama ko in the next schedule. Magpapaset po kami ng meeting kung may mga kailangan pa bang pigain. Kung wala naman na po, eh siguro it's high time. Kasi ako, ang dami ko ng suggestion na mga batas eh. May mga kasama ko, marami na rin sinasuggest na mga batas. Kaya nga po, sabi ko, by next week, may mga maifa-file na rin po kami na batas. So hopefully po, siyempre at the end of the day, lahat ang opinion ng bawat isa ng mga miyembro ay kailangan ay hingin din po natin ang kanilang mga opinion.
Hindi naman po, wala na pong committee hearing po. So, I guess, oo, hindi na niya kailangan dumating. At siyempre po, at least hindi na magagamit yung committee na palusot dahil alam po namin na mas mabigat po yung kailangan harapin sa NBI. So, ingat po.